Hello guys, magandang hapon. So ayan, nakapunta po ako ng Quiapo Church. Ayan, thank you Lord. Sa tagal kong hindi nakalabas guys. So ngayon, nakapunta din ako ng Quiapo dahil nagpaano ako, nagpa ah, hasa ng aking neighbor. Then, sumaglit na rin ako dito sa Quiapo. Simba. So ayan, ayan po ang Quiapo Church. So, sa mga hindi pa nakakita ng Quiapo Church, so ayan po ang simbahan ng Quiapo Church dito sa Philippines. Ayan po. Marami pong tao. Yan po ang paligid dito sa Quiapo Church. So, ayan, mataas ng mga building.
Ganda nga po, Neng.
Wala po. Ayan, tapos na akong nagsimba. So, ayan, nagpaikot-ikot lang po ako dito. So, ngayon, pupunta na tayo dito sa um, dito sa loob, guys, sa arko. Ayan yung arko. I-visit po tayo dito. Ayan, mga bilihan ng mga pang Valentine's Day. Magkano ganito? Magkano ganito? one hundred eighty. Bili na po kayo ng pang Valentine's Day. Ayan. Pwede naman tayo bibili ng para sa sarili natin kung wala magbibigay. So, di ba guys? So, ayan, mayroon pang mga chocolates. Anong mayroon dito? So, ayan. So, punta lang kayo dito sa Quiapo. Maraming mabibili dito. So, ayan po yung arko ng Quiapo Church. So, dito po tayo sa loob, guys. Ayan. Marami pong tao. Maraming mabibili dito sa uh, loob. Ayan, mga prutas. Ayan, mga prutas, mga oranges, mga kakanin. Dito po ay mga mangga. Ang gaganda ng mga prutas, guys. Ayan.
Suman. Ito po ay mais. Ayan. Lansones. Sandaan isang kilo guys. So dito naman ay bilihan ng mga tuyo. Ayan yung mga tuyo. Ayan, mga dilis. Mayroong crabs. Ayan. Silipin natin ang Quiapo guys. Dito tayo, ang daming tao. Tingnan natin kung anong meron dito. Ayan, mga bangos. Ang sarap nito guys. Ayan, laing. Ang sarap ng mga ito, hipon. Ayan oh. Magkano dyan? one hundred. Tulingan. Tulingan na paksiw guys sa one hundred. So dito muna tayo. Ayan yung mga vegetables. Ayan ang mga presyuhan dito guys. Mga tumpok-tumpok. Oh, ayan. Yan ang presyuhan dito sa Maynila, dito sa Quiapo. Ayan, mga tumpok-tumpok yan. Ayan. Oh. Sibuyas twenty, bawang twenty. Oh, di ba? Oh, mayroon din sampu. Oh, ayan, oh, labong. twenty pesos ang isang ano, baso na labong. Hmm? Ayan po, dito po tayo sa Quiapo. Ang daming mabibili dito. Ayan oh. Pwede pang regalo sa Valentine's Day. Mga chocolates, mga, ayan oh. Magkano diyan? Ah, fifty. Ang ganda dito guys. Marami kang mapagpilian. Ayan, mga drinks. Uy. Ang laki ng ano, hearts. Ang laki ng hearts. one hundred. one hundred lang mga ganito guys, pang regalo. Oh. Ayan. Mga hearts. Ito marami mabibili oh, pangpasalubong. Mga chicharon. Oh, tingnan nyo, maraming mabibili dito guys, pang regalo. Ayan oh. Yung mga chocolates, ayan, mga biscuits. Ang ganda. Ayan. Punta lang kayo dito sa Quiapo. Daming mabibili dito. Pera lang ang wala. Oh.
So, ayan. Ganda mabibili dito, mga Crocs. Ayan, mga Crocs. Pambata at saka pangmalaki. Ayan o, two hundred. Mayroong one fifty. Balik na po tayo. Balik na po ako dito, guys. Sumilip lang ako dito sa mga paninda sa Quiapo, yan. Tagal ko nang hindi nasilip <laughs> dito eh. Ayan, ang dami mga mugs. Ayan, pangkapihan.
Punta tayo kay Chick mamaya.
Ang laking tao, guys, oh. Oh, may balot. Pinoy, ten pesos each. Asan yung Pinoy dyan?
Lahat yan Penoy.
Ay, lahat Pinoy.
Nine po, nine.
Ah, salala. Magbabalat ako ng
Hanap ka ng pangit.
bili po tayo ng Pinoy. Naibog ra ko ba kay daghan mi kaon. Palit sad ko. Ang init. Lagyan natin ng ano, um, pipino. Tapos, lagyan natin dito, lo, konting sili.
Tsaka isang coke. Coke ba tubig?
Pampaanghang. Sabaw lang ng ano, suka.
Tubig na lang daw pala.
Tapos, konting asin.
Magkano yun? Dalawa.
Lagyan natin dito. Suka na mayroong ano.
Ah, dalawa sa akin.
Bale tatlong Penoy, Teo, tas dalawang tubig.
Isang coke, te. Isang Mountain Dew, isang Coke.
So, ayan lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.
Ilagay mo muna dyan para lumamig, oh.